Guys, andito na naman. Dito na naman kami sa disyerto. Ayan, nagkita na naman kami dalawa.
Kami na naman dalawa magkasama.
Kumakain kami ng alamang guys, oh.
Alamang with apple. <laughs>
Tapos yung sinas, ginaano naman, hindi mangga to ha, mansanas to. Parang mangga na rin.
Sarap.
Hmm. Nagdala kasi ako guys ng mangga, ay mangga. Mansanas at saka bagoong. Nagdala ako ng kanin. Dala pati ako ng sardinas guys, oh.
Tubig ka?
Kasi kakain kami mamaya.
Ay nako, salamat kay Betty.
Diba?
Kakain. Kakain ng tanghalian.
Dala ko guys kasi mahirap guys dito. Hindi ka makakain ng maayos dito.
Mga madam. Rebecca! Rebecca! Ina, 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 Rebecca. Ina, ma'am, Rebecca.
Ang sarap guys, oh. Yung, anong bagoong guys. Tsaka ano, mansanas. Sarap siya. Pina, pinipil na lang namin na mangga ang kinakain namin. Tsaka nagbaon na ako ng ano guys, oh, tignan mo, nagbaon na ako ng kumot. Kasi nga malamig dito. Kagabi dito kami kagabi. Dito kami kagabi.
Ah.
Ay, hala, sukran. Dito kami kagabi guys. So, wala talaga, sobrang lamig. Ang lamig. Tapos, kaya nung sinabi sa akin ng amo ko, pupunta na naman daw kami ulit dito sa disyerto. Nagbaon na talaga ako ng kumot guys. Nagbaon na ako. As, nagbaon na rin ako ng kakainin ko. Hmm? Di ba? Masarap guys pag ano, may bit-bit kang pagkain. Kahapon, Diyos ko. Gutom ako. Walang pagkain ito guys. Nako.
Magbaon ako ng kanin. Magbaon ako ng kanin guys, oh. Kakain kami ng kaibigan ko Pinay dito. Kain kami. Saka,
وين هذا المحول؟ آه، ريبيكا مدام قولي جيبي محول بسرعة.
sardinas,
وشو؟ محول.
محول؟
ulam.
ايه هذا هذا طويل.
هذا؟ ما أدري.
وينه؟ الله الله يقرف العدو. الريحة.
Mariharin ako dyan.
وين؟
Sarap. Sinipon tuloy ako. <clears throat> Sinisipon na ako sa lamig guys. Ay, ginoo ko. Sarap niya guys kasi maanghang siya. Hinaluan ko to ng ano guys. Ng manok. Hinaluan ko to ng manok guys. Sarap to sa kanin. Kain kami mamaya. Mamaya kakain kami. O, pinapatanggal?
Ay, hada fi. Pinatanggal at mag-ano sila.
Tapos mamaya, kakabit ulit.
Oo.
Papagod naman, nakakapagod naman. <clears throat> So, ayan guys. Tapos na kumain. So, ayan, bye! Thank you, thank you for my watching video. Kung bago ka pa sa aking channel, ayan, mag-follow na kayo sa aking F B page at saka sa aking